Don't wanna sleep in, 'cause I got
August ten, twenty twenty-five, Sunday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas tres ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number one, the start of winner take all, covering races one to seven, three-year-old and above maiden race placers. Dito po sa race number one, patok po kagad, kalahok numero three, Blue Mind Fury. Si Blue Mind Fury po ay huling lumaban last August three sa kanya pong barrier race. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-six point six nang siya po ay tumakbo sa distansyang one thousand four hundred meters. Kukuha po ako ng pang-forecast, pupiliin ko pong kalahok numero six, Uno Magnifico. Good luck po. Race number two, the start of Pick six event, covering races two to seven. Philracom rating based handicap system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number two, pampremera ko po hindi remating kalahok, numero four, Rahabago. Si Rahabago po ay huling lumaban sa distansyang one thousand four hundred meters na tatakbuhan nila ngayon. Siya po ay nagtala ng prebang one thirty-one point two last July twenty, twenty twenty-five. Nang siya po ay pumangsyam sa mga nanalong kabayo sa Metal Strength at Medbase. Panigundo ko na rin po ang malayamadong kalahok numero uno, Double Strike. Si Double Strike po ay huling lumaban last July thirty sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one sixteen point eight nang siya ay pumang-apat sa mga kabayo sila Regal, Private Dining at Seven of Diamonds. Ang huling laban po ni Double Strike sa distansyang one thousand four hundred meters ay last July twelve. Siya po ay nagtala ng prebang one thirty-two point two nang siya ay pumang-anim sa mga nanalong kabayo sila Srinagar, Clairvoyant at Manila Boy. Good luck po. Race number three, the start of pick five, covering races three to seven. Philracom rating based handicap system race, class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number three, pampremera ko pong dihadong kalahok numero four, Bocaue River Town. Si Bocaue River Town po ay huling lumaban last July twenty-seven. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-seven point four nang siya ay pumangwalo sa mga kabayan sila Basket of Gold at Dakota Elegance.
Ang huling panalo pong naitala ni Bocaue Rivertown sa distansyang one thousand four hundred meters ay nagawa niya last June twenty-nine. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-seven point eight nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayan sila Carried Away at Jenks Had Enough. Panigundo ko naman po ang horse to beat, kalahok numero eight, Calendar Girl. Si Calendar Girl naman po ay lumaban din last July twenty-seven sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng mas magandang prebang one twenty-six point eight nang siya ay pumanglima dun din sa laban nila Basket of Gold at Dakota Elegance. Pantersero ko po dehadong kalahok numero two, Gemma Bell. Si Gemma Bell naman po ay lumaban last August two sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-seven point eight nang siya ay pumang-anim sa mga imported horses na sila Border Force, Bid for Fame at four three five nine. Good luck po. Race number four, the start of pick four, covering races four to seven. Philracom rating based handicap system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number four, dito po ako sa angat sa tiyempo, kalahok numero five, Sapin Sapin. Si Sapin Sapin po ay huling lumaban last August three sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-eight point four nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Bohemian. Pero bago po yun, sa same distance po, last July twenty, siya po ay nagtala ng mas magandang prebang one twenty-seven sarado nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Batang After seven at Carried Away. Panigundo ko po yung kalahok numero six, Arthur's Team. Si Arthur's Team po ay lumaban last August two sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-eight point four nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Parisian Life at Brown Pirate. Pero bago po yun, si Arthur Team so ay nagtala ng panalo last July nineteen sa distansyang one thousand four hundred meters din po. Siya po ay nagpreba ng one twenty-seven point eight nang tinalo niya ang mga kabayan sila Static at Imperial Queen. Good luck po. Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results. Race number five, Philracom Rating Based Handicap System Race, Class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number five, paprimera ko pong couple entry, Cat Bell at Gentleman Bell. Si Cat Bell po ay huling lumaban last August two sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-six point eight. Nang siya ay pumangwalo sa mga nanalong kabayan sila Des Deputy Mischief.
at Bride three. Pero bago po yun, si Catbell po ay nagtala ng mas magandang preba last July twenty-seven. Sa parehas sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-five point eight. Ang kanya naman pong couple entry na si Gentleman Bell ay huling lumaban last July nineteen sa distansyang one thousand four hundred meters at nagpreba naman po ng one twenty-six point two nang sumigundo sa nanalong kabayo si Can Kalukwin. Panigundo ko po yung kalok numero eight na si Confidence Game. Si Confidence Game naman po ay huling lumaban last July twenty-five at nagtala ng prebang one twenty-six point two sa distansyang one thousand four hundred meters nang siya ay nasigundo sa nanalong kabayan si Tasha. Good luck po. Race number six, the penultimate race. Philracom Rating Based Handicap System Race, Class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number six, pamprimera ko po ang imported horse na diremating si Feel the Burn. Si Feel the Burn po ay huling lumaban last August two. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-six point eight. Nang siya ay pumang-anim sa mga kabayan sila Blackjack, Club Habana at Midnight Bell. Pero bago po yung si Feel the Burn nagtala ng mas magandang preba sa same distance last July twenty at siya po ay nagpreba ng one twenty-five sarado nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Frugality, Club Habana at Wolf three five nine. Panigundo ko po ang dihadong kalok numero sais, Sister Moon. Si Sister Moon naman po ay lumaban last July thirteen sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-eight point six nang siya ay pumampito sa mga nanalong kabayan sila Border Force at Basket of Gold. Pero bago po yung si Sister Moon ay nagtala ng panalo sa distansyang one thousand four hundred meters last June twenty-one, kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-seven sarado nang tinalo niya ang mga kabayan sila Gintong Hari at Polite Bell. Pantersero ko na rin po madidihadong ang malalamadong kalahok numero four, Amazing. Si Amazing po ay lumaban last August two sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one thirty-one sarado nang siya ay pumangsyam sa mga kabayan sila Border Force at Bid for Fame. Ang pinakamagandang preba pong natala ni Amazing sa ngayon ay nagawa niya last May twenty-five sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng tiyempong one twenty-six point six nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Deputy Mischief at Hey Jojo. Good luck po. Race number seven, the last race of the day. Philracom Rating Based Handicap System Race, Class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number seven, primera ko po yung diremating kalahok numero nine, Hot Legs. Si Hot Legs po ay lumaban last July thirty sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one fourteen point eight nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Thriller.
Pero bago po yun, si Hot Legs po ay tumakbo sa distansyang one thousand four hundred meters na tatakbuhan nila ngayon last July nineteen at siya ay nasigundo sa nanalong kabayo si Sneaky Eyes. Panigundo ko na rin po ay manalyamadong kalahok numero siyete, Nards twenty-three. Si Nards twenty-three naman po ay lumaban last August three sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-nine point four nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Bohemian, Sapin-Sapin at fourteen de Oktubre. Kunin ko po pantersero ang di banderang kalahok numero ten, Aliana. Si Aliana naman po ay lumaban last July thirty sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one fifteen point four nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Thriller at makakalaban niya ngayon si Hot Legs. Ang huling laban niya po sa distansyang one thousand four hundred meters ay last July nineteen. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-nine point two nang siya ay pumangwalo sa mga kabayan sila Arthur's Team, Static at Imperial Queen. Good luck po. For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend. M M T C I next racing day schedule will be on August thirteenth, twenty twenty-five, Wednesday. Shoutout po natin ating mga Facebook likers and followers na sina Ma'am Andrea K. Bernardino, Sir Jason Kilas, Sir Wadi Rojas at Sir Adi. Shoutout din po kay Sir Eduardo Feliciano, Sir Floyd Perez, Sir Adi, R D C C T V Installation, Sir Jobert Dorado, Sir Nyodi Tomas, Sir Rensmar Perez, Sir Arnulfo Andales, Sir Angelito Manalo, Sir Topper Domingo, at kay Sir Juan Teng. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa manais po makatanggap na updated race results and dividends at magi sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.